Kailan kayo huling nakakain ng durian?
Noon na, noon pa, matagal na, ilang years na.
Gaya nga ng sabi ni nanay, matagal ng panahon nang huli siyang makakain ng
Na. Yeah.
How you open it?
durian.
Like that.
This?
Uh-huh.
Ano nga ba talaga ang lasa ng durian?
Sira na siguro sa.
Totoo nga bang nakakasuka ang amoy nito dahil sa sobrang baho?
Oh my God, it's tough. twenty-seven dollars you said?
twenty-two dollars.
Nabili nga pala namin ito sa isang Asian store nung nagpunta kami sa Atlanta.
Yeah.
Oh, sira na mo, lumambot.
Oh wow. It smells like gasoline.
Yung amoy na sinasabi nila sa online na sobrang baho,
Oh, ganyan talaga. <laughs> Smell.
hindi naman ganun kasama yung amoy nito at hindi naman ito nakakasuka.
Tastes good. Mmm. It, ta- it tastes like custard.
Siguro dahil nga iba-iba rin tayo ng panglasa at
Ay, hindi siya, ganyan.
Tikman mo nga.
pangamoy.
Is it good? It's good.
Yeah?
<laughs>
Good. No, it's good.
Ano mo lasa nanay?
Hindi naman siya lasang sira at masarap nga daw sabi ng asawa ko.
Hindi ba sira?
Hindi.
It's not,
Ganyan talaga amoy.
it's not spoiled?
I don't think so. Is it spoiled?
Dahil hindi nga kami sigurado kung sira na ba talaga ito or na-overripe lang.
Like coconut custard.
Konti lang ang nabawas namin dito at tinapon nga namin yung iba.
Don't smell it. Try.
No, try it.
Sa mga hindi pa nakakain ng durian, hindi naman siya ganun kabaho. At isa pa, masarap talaga siya. Subukan nyo, baka magustuhan nyo din.